Ang lalaking ano oh. Ang lalaking ah, kahoy. Nandito ako ngayon sa rails ng ah, train. Ayan. So ito yung ah, pangatlong araw na tayo po ay ah, naglalakad ngayong ah, winter. Malaki talaga oh. Parang poste ng Meralco. Ang dami. Mga kahoy. Iwan ko lang kung saan po siya gagamitin. Yung iba oh. Ngayon ay ah, linggo. Kahapon hindi ako nakapag ah, lakad dahil ah, meron po tayong ah, pasok sa trabaho. So overtime tayo kahapon. Then nakalabas tayo late na. Hindi na ako nakapaglakad kasi si Missus meron ding ah, trabaho. Kaya ah, ngayon linggo, saka lang po ulit ako nakapaglakad. So kahapon, actually kanina madaling araw lang ata, nag-snow. Kaya ah, puti po ulit yung ating ah, palibot. So nung mga nakaraang araw, nag ah, natunaw po yung mga snow. Tapos kagabi, saka lang ulit nagka-snow. Okay ng madaling araw. Tapos yung snow niya ngayon, tigas oh. Ayan oh. Matigas oh. Hindi siya ah, fluffy gaya ng mga nakaraang araw. Yan. Kaya medyo yung daanan natin ngayon madulas. Kaya dito ako dumaan sa may release ng train kasi yung gilid niya hindi pa masyadong ano, hindi masyadong madulas doon kasi sa may highway madulas na. Kaya ah, sinubukan kong ah, dito po ako dumaan. So maganda yung panahon ngayon, hindi siya ah, ganun kalamig. Warm siya ng ah, kaunti, kaya nga lang yung daanan nga lang ay ah, yun, madulas. Ito yung ah, nagiging ah, problema natin kasi pagka natunaw po yan tapos ah, lumamig mamayang gabi, yun, sobrang ah, dulas po niyan pagka pumasok po tayo sa trabaho. Tahimik yung ano, tahimik yung uh, paligid ngayon. Pero ngayon na siguro may naglakad na, yun oh. Yan. May naglakad na dito banda. Yan, so makulimlim ngayon. Ayan, walang araw. Maganda nga pagkaganyan kasi hindi masyadong uh, malamig. Kasi may cover yung palibot natin. So makulimlim. Pero kapag ka maaraw siya, malamig kasi walang uh, clouds yung palibot. Tapos dun oh, may maraming uh, bahay ng uh, ibon. Lapitan natin saglit. Ayun po, oh, ang daming ano, ang daming uh, bahay ng uh, ibon. Yan. Hindi ko lang alam kung may uh, laman sa loob yan. Hindi ko na lalapitan kasi baka maistorbo natin yung mga uh, ibon po dyan. Ayan oh. So kasi hindi man sila makapag ano, wala silang mataguan kasi puro man oh, walang dahon yung mga puno. So malaking tulong din yung ganyan mga bahay ng ibon para dyan sila mag ano, mag uh, stay kapag ka sobrang uh, lamig na. Yan. So tahimik ang palibot natin ngayon. Nasa zero yung ating uh, temperature po ngayon, kaya uh, hindi gaanong uh, malamig. Ah, uh, meron tayo nakikita ng mga ibon, ng mga lumilipad-lipad ngayon. Yan. Medyo mahaba-haba na nalakad ko. Kulang-kulang na naman na uh, isang uh, oras. Pero tahimik ngayon dito. Yan, sa semento eh. Medyo madulas na naman ngayon. Yung uh, dadaanan po natin dito. Doon kasi kanina may mga damo. Ayun. So kahapon, nag-ano ako, nag-upload ako ng uh, video. Yung uh, tungkol po yun sa ating uh, garden. Kung mapanood nyo, simula po yun nung uh, fall hanggang sa tayo ay uh, nagtanim.
Bali compilation po yun ng ating uh, ginawang uh, video nung uh, fall na nakaraang taon, saka spring at saka summer. So dun, nakita po natin yung ating garden ng walang tanim. Yung tayo po ay uh, nagtanim. Saka hanggang sa lumaki yung ating mga uh, halaman. So dahil medyo mahaba na yun, hindi ko na po sinali yung ano, yung uh, harvesting, yung pag-harvest natin ng ating mga gulay. So baka sa next uh, upload ko ng ating video, yung pag-harvest naman po natin ng ating mga gulay. So kung mapanood nyo po yun, yun mahabang uh, video yun. Tapos uh, background music lang yung aking nilagay, kasi compilation po yun ng ating mga video nga po nung uh, summer. So para meron po tayong uh, makitang ano, makitang uh, video uh, next year na compilation po. Hindi ko na nalagyan ng date kung ano, basta simula po yun ng uh, fall ng nakaraang taon, spring, tsaka summer. Ang ganda po yun, mahaba nga lang pero nakakatuwang panoorin yung mga mga halaman po natin, mga gulay ba. So, kasi ngayon puro puti yung ating uh, nakikita. Yan. Tapos ngayon pala, nag-iba uh, na naman yung oras, nag uh, backward ng isang oras. So ngayon alas diyes, pero dapat ngayon yung oras po natin uh, eleven na. So ganyan po dito pagka uh, fall or pagka winter, nag uh, bab babalik po yung oras ng uh, isang oras. Tapos pagka spring naman, yun, nag-advance naman po siya ng uh, isang oras. So daylight, ah, daytime mo, daylight savings po ang uh, tawag po na dito. So yun. And ah, alin ko lang ito hanggang doon sa dulo. Subukan nating uh, dumaan dyan, no, sa pababa pong yan. Yan, medyo madulas lang kaunti. Pero hindi po tayo ngayon dadaan kasi may paakyat dyan. Maganda sa tuhod. Ngayon naman, problema natin itong pababa, kasi baka sobrang uh, dulas po.
Hindi naman gaanong madulas yung pababa doon kasi dumaan ako sa gilid. May mga damo-damo ng ah, kaunti. O ngayon naman, aakyat naman ako dun. Dito ako dumadaan, no, ng mga damo. Kasi pag dyan, no, madulas. Nag, ano siya, nag, uh, tutunaw na. Napo-frozen. Yan. So ayun, medyo may uh, hangin na dito. Tapos yan, oh, itong part dito, yan. Puro po yan siya bulaklak dyan pagka summer. Ang ganda niyan, lawak niya, no. Ang tanim po dyan, puro uh, bulaklak. So baka uh, ngayong uh, parting na summer, puntahan po natin to dito kasi ang ganda niyan dyan. Ganito yung uh, ice niya ngayon dito. Oh. Nag uh, tutubig siya. Natunaw siya kaya matigas sa ano. Ayan. Matigas tapos madulas. Hello, sir. Yan, so nasa labas kami ngayon kasi maganda yung ah, panahon. Tapos, ito yung ating ah, garden. So naglusaw siya kahapon eh, nung nakaraang linggo. Ano, kaya kita ulit yung ano, kita po ulit yung mga rest bed po natin. Pati yung top nun pong ating ano, nun pong ating, yes sir, nun pong ating mga ah, rest bed, ayan. Ang problema natin ngayon, baka uminit sa mga susunod na araw, tumubo yung ating ah, garlic dito. Hindi naman siguro. Yan yung mga, dapat kasi yan, may snow yan eh. Yung dalawang bed po dyan, yung number two tsaka number three. Kaya lang, wala siyang ano ngayon eh. Wala po siyang uh, snow. Walang tabon. Are you shoveling? <laughs> Where are you going?
It's frozen? Okay. Oh, yun, oh. It's slippery, eh? Slippery?
Yeah.
<laughs> Matigas yung ano, matigas yung snow. Pero maganda siyang gawing bola. Gaya niya, no? It's getting bigger.
Yeah. Uh,
I gotta take this one first. Ma. <laughs>
oh my god! This is heavy.
Can I lick it?
No! <laughs> It's so dirty. That was like more than one million.
Here's six
Hey! Hey, stop! This is inappropriate.
So ayan, tapos na tayong maglakad ngayong uh, araw. Tapos dahil maganda yung panahon ngayon, nasa labas muna kami kasi yung mga ganitong uh, panahon, bihira lang ito mangyari. Well, ngayon kasi medyo napakaaga ng ano, napakaaga ng uh, snow. Dapat wala pa ngayong uh, snow eh. Kaya, yan, natunaw pa rin siya. So yung tambayan natin dito, ayan. Tinanggal ko yung mga mesa. Tapos ayan yung ating upuan. Ayan. So tahimik ngayon dito sa ating garden. Wala tayong uh, mga tanim. Ayan. Hindi ko na natanggal yun, no.
Made a snow cake!
Snow cake, yeah. Yung ating uh, Titan Trellis. Yan, tas yung mga bulaklak natin dito.
Ayan, namatay na rin siya sa lamig. Yan po muna. Gonna end this vlog right now para makapag uh, laro kami ng mga kids at maka matapos kong palahin itong ano, yung ating uh, sa driveway po para hindi po siya dumulas kung sakali man pong uh, lumamig po mamaya. So hanggang sa muli po, maraming salamat po sa mga walang sawang sumusuporta sa amin pong uh, channel. Uh, magandang uh, umaga po and uh, maraming uh, salamat po sa inyo.